Newsline.
Samantala, nasawi po ang dalawang indibidwal sa kanlurang Visayas matapos gumuho ang lupa dahil sa malakas na pag-ulan dulot ng shear line. Ayon kay Office of Civil Defense Region 8 Director Lord Byron Torre Carion, ito ang tatanggap nilang inisyal na impormasyon na sumailalim sa pagsusuri ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa ng opisyal, umabot sa hindi bababa ng 11 pagguho ng lupa ang kanilang naitala na mula sa apat na bayan ng Catarman at Lope de Vega sa Hilagang Samar. Dalawang bayan po sa bayan ng Liloan at Bontoc sa Southern Leyte, dalawa sa lungsod ng Catbalogan at sa bayan ng Tagapulan sa Samar at dalawa sa mga bayan ng Jipapad at Oras sa Eastern Samar at isa sa bayan ng Babatngon sa Leyte dahil sa sama ng panahon. Sa datos naman po inilabas ng NDRRMC, papalo na sa halos 307,000 indibidwal ang apektado ng shear line sa Visayas habang umabot naman sa higit 3,000 pamilya na kinakailangang ilikas at ngayon ay namamalagi na sa mga evacuation centers. Ayon po kay NDRRMC Deputy Spokesperson Mark Timbal, sumampa na sa 21 kalsada ang hindi madaanan at dalawang tulay ang napinsala habang napadapa ang linya ng komunikasyon sa ilang lugar sa silangang Visayas.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.